Lalaban sa pinakaabangang one one six six sa Lusail, Qatar, ang isa sa mga Pinoy fighters at tinaguriang The Jaguar na si Jeremy Miado. Kapos man sa oras ng preparasyon, kumpiyansa pa rin itong makamit ang panalo. Kung bakit, alamin natin yan sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Magkakaroon ng pagkakataon si Jeremy Miado na putulin ang kanyang losing streak sa kanyang pagbabalik aksyon sa undercard ng One one six six sa Marso. Subalit malaking pagsubok ang kakaharapin ng Pinoy fighter dahil naabisuhan lamang siya ilang linggo na lamang bago ang event. Aminado si Miado na hindi niya inaasahang mapapabilis ang kanyang pagbabalik aksyon.
Medyo nagulat nga rin po ako na siya yung kalabang ko, and then nagulat rin po ako na March one na po agad. So, kumbaga short notice po ulit, pero wala naman po problema.
Sa kabila niyan, hindi naman niya inatrasan ang labang ito. Aniya, tuloy-tuloy naman ang kanyang training kaya lagi siyang nasa kondisyon. Makakatunggali ni Miado si Keito Yamakita ng Japan. Tulad ng Bicolano fighter, maiksi lang rin ang paghahanda ni Yamakita na kagagaling lamang sa laban nitong Enero.
Nung nalaman ko pong three weeks notice, nag-start naman na po akong training, so konting adjustment na lang. So nung nalaman ko kung siya yung kalabang ko, so syempre grappler po, malakas yung ground, ground game niya. So yun yung kailangan kong focus ngayon kasi sa striking, hindi naman po sasabay sa akin siguro yun.
Di maikakailang si Miado ang tinuturing na underdog sa nasabing laban, pero kung striking ang pag-uusapan, kampante ang tinaguriang The Jaguar na siya ang mas mahusay.
Nasa striker po, so kailangan ko lang gamitin ng maayos, sipagan sa jab para makontrol ko yung range, yung distance po. Yun yung number one game plan ko po.
Sa unang araw ng Marso, aarangkada ang one one six six sa Lusail Sports Arena sa Qatar. Bukod kay Miado, masasaksihan din ng Pinoy fans ang pagbabalik aksyon ng Pinoy fighters na sina Denise Zamboanga at Joshua Pacio. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.